Napanaginipan mo ang ahas. Ingat, baka ito ay babala ng pagtataksil o baka rin ito ang swerteng numerong hinihintay mo. Isang panaginip na kasing talim ng tadhana, alamin ang isa sero kahulugan ng panaginip tungkol sa ahas bago mahuli ang lahat. Isa, panaginip ng maraming ahas. Kapag marami kang nakita o napaligiran ng ahas sa panaginip, ito ay babala na may mga taong naiinggit o may hindi magandang intensyon sa iyo sa paligid mo. Dalawa, panaginip na kinagat ng ahas. Ang pagkakagat ng ahas sa panaginip ay karaniwang senyales na may darating na sakit, pagtataksil o emosyonal na sugat. Tatlo, panaginip na nag-aaway ang mga ahas. Kapag nakita mong naglalaban ang mga ahas, ito ay senyales na may mga salungat na puwersa sa iyong buhay, maaaring dalawang sitwasyong hindi mo alam kung paano pipiliin. Apat, panaginip na nakahuli ng ahas. Kapag nahuli mo ang ahas sa panaginip, ito ay tanda ng iyong control sa sitwasyon at kakayahang manaig sa mga pagsubok. Lima, panaginip ng malaking ahas. Ang malaking ahas ay kumakatawan sa napakalaking issue o pagbabago na kailangang harapin, maaaring oportunidad din kung haharapin ng buo ang loob. Anim, panaginip ng maliit na ahas. Bagamat maliit, ito ay babala ng mga minor issues na pwedeng lumaki kung pababayaan. Pito, panaginip ng itim na ahas. Sa kultura, ang itim na ahas ay senyales ng mga negatibong enerhiya o panganib na hindi pa nalalantad. Walo, panaginip ng gintong ahas. Itinuturing na napakaswerteng panaginip, posibleng may paparating na pera, promosyon, o panalo. Siyam, panaginip ng puting ahas. Ang puting ahas ay may positibong kahulugan sa panaginip, kadalasang senyales ng paggaling o bagong simula. Isa sero, panaginip na pinalilibutan ka ng ahas. Kapag tinatali o binabalot ka ng ahas sa panaginip, ito ay simbolo ng pagkakulong sa isang sitwasyon o relasyon na hindi mo na makontrol. Nanaginip ka rin ba kamakailan ng ahas? Baka ito na ang paalala ng kapalaran para magbago, mag-ingat, o tumaya. Ikwento ang napanaginipan mo sa comments. Para sa mas marami pang lucky meanings ng panaginip, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. Ang numero para sa panaginip na tae, tatlumpu't dalawa. Panaginip dalawa Lotto numbers. Dream ko, jackpot mo.